Dito. Ito na po ating pahulaan tungkol sa isang aktor na pinagdududahan ng kanyang gender na nalilink ngayon sa gwapo at bortang bagets. Oh, how true, siya raw ang flavor of the month. Hulaan na yan, mga classmates. Oh, bongga, di ba?
Gwapong ano, ah, borta.
Borta.
Oo, nalilink siya, di ba? Na parang eto, ah, talagang noon pa pinaghinala na bading jersey. Pero syempre, walang pag-amin.
Sino yan si ano? Gusto gusto ko magbanggit ng name.
Huwag magbanggit.
Ay, ayok.
Kaya nga blind item, bulag na item.
Blind item lang. Charot lang.
Pero ito alam na, kung talagang bading to, parang nakakapanghinayang kasi ang gwapo niya. In fairness, ang gwapo nitong lalaki na to. Pero maputi, makinis, talagang ano, flawless, di ba?
Maputi. Makinis. Flawless.
Because of, oo, na parang tago.
Marami akong kilalang ganyan.
Kaya lang siyempre kahit papaano, may karir din naman itong gwapong actor. Kaya hindi niya kayang magladlad. Siguro kapag wala ng karir.
May teleserye ngayon itong gwapong
May teleserye naman siya na napapanood, di ba?
ngayon. Sa ngayon, meron?
Pero sa ngayon, pero ano siya, parang, parang ano siya, one of those lang.
Wala. One of those.
Hindi naman siya bida kasi ang career niya parang okay lang, stable. Hindi siya ganun kataas, steady lang, hindi ganun kataas, hindi ganun kababa.
Steady lang.
Pero nandyan siya at hindi naman nawawala ng project, di ba?
Hindi siya nawawala. Hindi siya nawawala.
Napapanood po siya ngayon sa isang serye, di ba?
Ay, talbog.
Oo.
Ay, parang kilala ko na.
Gwapo siya, gwapo siya, pero nachichismis na bading, although wala namang katibayan.
Gwapo. Pero, pero parang nachismis yata siya na nagkaroon siya ng relasyon talaga sa isang bading.
Ay, nagkaroon din naman siya sa bading, na kahit na bading girl din
Oo. Yes, oo. Yes.
Oy, pwedeng
siya, ay, na di umano, pwede
Bading,
mangyari yun.
naman.
bading sa bading.
<laughs>
Di ba? Mayaman yata yung bading na karelasyon niya noon.
Pero siya. Kaya siyempre siya, di ba?
Ah, parang in-issue yata siya noon.
Oh, pero yan eh, ano lang, di umano eh, bading naman siya, wala pa namang katibayan.
At itong borta na to, sino itong borta na to na nalilink sa kanya?
Pero yun nga, oh, di ba? Yan. So alamin natin, correct, sa mga susunod na mga episode ng ating Marisol
Pag-usapan natin.
Oo, hulaan na nila.
Academy Tonight, dapat nandito. So hula-hula na po mga classmates kung sinong tinutukoy namin na gwapong aktor na di umano'y hanggang ngayon pinagdududahan ng bading at nalilink sa isang gwapong malaking katawan.
Borta.
Borta.
Ang board, di ba malaking katawan?
Borta, pag sinabing borta, ganun.
Kaya parang Incredible Hulk.
Maskulado.
Ganon.
Maskulado.
Parang si Lou Ferrigno.
Yes!